Hindi pwede yung ganyan ano ha, Joanne. Ayan, ganyan po ang pag-prepare ng pagkain ng mga angels. Ayun si Ate Jo, nanood ng TV. Oh. Oh, nagbukas siya ng TV. Gusto niya manood habang nakain. Oh, hindi po siya ano ngayon sinusumpong. Oh, gusto niya manood ng Cocomelon. Para yun sa anak ni Ate Jo, yun, Ate Jo. Namiss niya yung anak niya eh. Ganyan dapat papanood niya sa anak niya eh. Oh, Cocomelon. Oh. Po at kakain sila. Inaasikaso lang po, ano. Namiss kasi ni Ate Jo yung anak niya. Kaya pambata yung mga pinapalabas niya. No, Ate Jo, makita na rin yun ni Ate Jo. Uwi na din po siya. Sunduin siya ng kapatid niya. Dalawang boys na nag-aasikaso ng pagkain ng mga angel, si Jojo Viajero at saka si Junti Ferdinand Muharam. Oh.
Kain po.
Day, ano, sino mo na yung mga ano nila, Day, ah?
Oo.
Ayan. Please support niyo po sila, no, sa kanilang Facebook page. Mga boys pong nag-aasikaso dito. Kasi pag mga sinusumpong sila, mas may kakayanan yung mga lalaki mag-awat kaysa babae, mga ano. Masyadong ano, hindi nila kaya kasi malalakas po sila pag sinusumpong. Asikaso po ng pagkain, ano, kasama si Ate Joanne. Yan, Day. Ayan, si Doray, Day, naglagay ng tubig, oh. Galing talaga. Magaling na si Doray. Kakain sila maya-maya. Lalagyan ng ulam, tapos kanin. At tatawagin natin yung mga angels. Nilaga po ang ulam nila, nilaga.
Ano yan?
Ano yan? Binibilang mo? Nilagang baboy. Request po yan ni Ate Joanne. Nilagang baboy. Sino magpe-pray mamaya?
Kayo.
Ikaw magpe-pray mamaya? O si Doray? Sino ba?
Si Aki.
Kaya si Ate Jo. Marunong ka mag-pray, Ate Jo? Pa-pray muna bago kumain, ha? Oh, ang ganda ng kainan, no? Patingin siya. Oh. Pa-pray mamaya bago kumain. Dito na kayo. Bangon na.
Angels, kain na. Ala, si Lola lumabas.
Wala.
Oh, ano?
Wala, si Lola.
Kain yan dyan.
Lola, hindi Lola, doon ka.
Diyan siya.
Kain siya.
Eh,
Magpe-pray muna, magpe-pray. Si tatay at si ano na lang, yung dalawang lolo doon na lang sa lapag, sa loob.
Hoy, Kay, konti yung rice dapat ha.
Kasi hindi makatayo.
Hindi yan siya, hindi ka dyan. Konti yung rice mo, konti. Hindi pwedeng madami.
Oo, diet ka kay ha, mataas ang ano.
Ito?
Yan sa'yo. Kay Doray yan. Ano sa'yo, Ate Jo? Ah, kay Ate Jo, ano yan?
Kay Ate Jo daw siya. Sige, hayaan mo na, bigay mo na siya.
Oo. Ayan na sa'yo, ito na sa'yo.
Gusto niya kay Ate Jo. Sino pa kulang? Wait lang, kutsara niyo, andyan na.
Tasha!
Tayo muna, magpe-pray. Tayo muna, magpe-pray.
Pero mo kay Ate Jo ng remote mo na pera mo.
Tasha, upo na, upo. Ate Jo, inaan muna yung ano, magpe-pray.
Dito, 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 dito.
Tayo na, Ate Jo.
Tayo mo na, Ate Jo.
Pe-pray muna, pe-pray.
Melody tayo.
Tayo na, tayo. Ayan nyo naman sa Ate Jo at di pa yun maano, susunod.
Ano ba? Ikaw na.
Oh, pray na.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Father, Holy Spirit, Amen.
Thank you, come to Lord, for this gift which are from the bounty through Christ our Lord.
Ba't ganyan lagi mukha mo, <laughs> Melody? Pag nagdadasal. Hmm?
Amen.
Oh, sige na, upo na, kain na kayo.
Books. Ay, si Lola.
Sarap ng pagkain nila.
Huwag mong binibigay kay Lola mo yung tubig.
Ano?
Yung kamay mo na ay.
Ay, naku po.
Baka matapon, bigyan mo sila tig-isa. <coughs> Oh, kain ng mga angels. Sila po yung ating mag-alaga.
Ay, naku, Lola, hindi yan sa'yo. Akin yan na.
Ano ba yun, Day?
Usog ka dito, Melody.
Nakain.
Oh, na, hindi yan sa'yo. Ay, matumba na yan. Ayan yung sa'yo, ayan na. Ay, Kuya Jojo mo.
Jo.
Usog ka, Ate Melody.
Oh, kain na muna bago manood ng TV. Kain muna. Kaya mag-ano.
Ay, tubig ko yan!
Durayday, laging ano.
Kain mo yan kayo.
Laging high blood. Ayan mo, kita mong hindi nakakakita yung matanda eh.
Ala!
Iabot mo kasi yung tubig niya, iabot mo sa kanya.
Ano yan, nanay mo yun. Dito na.
Ilayo mo yung sa'yo kung ayaw mo mahawakan ni nanay. Ilayo mo. Doon mo sa taas. Doon mo, Durayday. Doon sa taas mo. Masyado kang high blood eh. Huwag masyadong high blood, Doray, ha? Pwedeng magsalita ng mainahon lang. Kain na kayo.
Yung gusto pa ng kanin na magsabi. Ang sarap ng kain nila, oh. Sarap ba yung luto ni Kuya Ferdinand nyo? Oh, walang nagsasalita. Masarap ba?
Opo.
Oh, masarap daw sabi ni Ikay. Yummy. Ikaw, Melody. Sarap. Masarapan si Melody, ah. Yung dalawa pa doon sa loob, sila tatay. Yan, yung kay tatay.
Tubig tubig tay.
May naamoy ako sa inyong ano ha, maasim, hindi kayo naliligo. Sinong di naligo ngayong araw? Ikaw ano, Fatima? Wala ka pating suklay-suklay oh. May mga suklay kayo eh. Yan po sa ngayon ang ating mga inalagaan ano. Ano po sila? 2, 4, 6, 8, 10, 12, bali 14 sila. 14 lahat, dalawang baby. Ano, at mas marami pa tayong maaruga ng mga katulad nila sa patuloy niyo pong pagsuporta sa atin mga kababayan. Okay, huwag kayong magsawa, mag-heart, mag-like, mag-share, mag-comment ng ating mga video. No, malaking bagay po 'yan para sa mga inaalagaan natin. Po, and then salamat po sa ating mga kababayan na nagmamalasakit sa kanila. Ano? Yan, kila Tita Maria Pasesta, Tita Bernadette, Tita Jonah, and thank you so much. At sa iba pa po, ano, kila Ma'am Amy, Magtibay, and thank you so much kay Ma'am Mary Jane, kay Tita Margo Aguilar. Maraming salamat po. And, at kay Ma'am Lourdes Suzuki, maraming salamat po. Saan ka, te? Ha?
Tubig, tubig. Baso niya.
<clears throat> Hindi, may tubig siya eh.
Ayun, baso mo.
Anong kukunin mo?
Ito?
Kanin daw.
Pa, pinagkalit konti.
Ayaw niyo marami, kasi yung konti.
Wait lang, ayun na.
Sinong nakatoka ng hugas? Ha?
Ikay.
Sino? Si Ikay ngayon?
Sister po.
Oh, maghugas ha.
Opo.
Tapos kumain at... Hoy, ikaw ano? Psst, Fatima, maligo ka ha? Bago matulog at aalis tayo na maaga. May hatid ka na sa ano, Victoria at nag-aalala na yung nanay. Ha?
Salamat po.
Ikaw, Day.
Anong ginawa niya? Baka lalagyan niya sabaw.
Mamaya na. Ako
Try mo kung gusto niya lagyan sabaw.
Gusto mo lagyan ko sabaw to?
Marami na yung kanin ni ano, ni Ikay.
Ito oh.
Huwag nang anuan.
Ano?
Jun, palaman yung ano natin.
Ito oh, ito oh.
Oh, yung ibang ulam.
Ako lalagay!
Hindi pwedeng ikaw, ano. Huwag magsasarili ng ano. Baka mapaso kayo, naku. Hindi pwede yung ganyan, ano ha, Joanne. Hindi pwede yung siga-siga ah. Bawal yan dito. Hindi pwede yung ganyan.
Suka, suka.
Hindi pwede yung naninigaw. Sige na, tapusin na yung pagkain ha. Para makaano na, makapahinga na.
Opo pa. Ang ulam pa pa. Ang nila pa, ang ulam.
Apa.
Ang ulam pa.
And thank you so much po and God bless po mga kababayan.
Papa pa.